Ayan. Babasahin natin ang Alamat ni Mariang Sinukuan. So, noong unang panahon ay mayroong diwatang ubod ng ganda na nakatira sa bundok Arayat. Nagtataglay ang diwata ng ilong na hindi naman matangos ngunit hindi rin naman sarat. Diba? Kulay rosas ang kanyang labi at may kayumangging kaligatang kulay ang kanyang balat. So, ang tirahan ni Maria ay natataniman ng maraming punong kahoy at bungang kahoy. Manahimik! Naglipa na rin dito ang iba't ibang hayop. Dahil sa pagiging maunawain at mahabagin ni Maria, bumababa pa siya mula sa bundok at namimigay ng mga bungang kahoy at ng mga hayop sa mga mahihirap na tao. Ayan. Kung minsan ay makikita na lamang nila na nasa hagdanan na ang kanilang bahay ang mga bungang kahoy. Batid nilang inilagay iyon ng mabait na diwata habang sila ay natutulog. Sa ginawang ito ni Maria ay hindi na naghangad ang mga tao na umakyat pa ng bundok bilang paggalang sa sagradong tahanan ng diwata. Ngunit hindi naglaon ay naging gahaman ang mga tao. Hindi na sila nasisiyahan kung ano ang binigay sa kanila, kaya naisipan nilang umakyat sa bundok. Nagpapakasasa ang mga tao sa pagkuha ng mga bungang kahoy nang biglang dumating si Maria. Siya ay nababalot ng isang nakasisilaw na liwanag na ikinamangha ng mga tao. Kunin na ninyo ang lahat ng kahoy, lahat ng bungang kahoy na nais ninyo.
Ready, go!
Ngunit huwag kayong mag-aaring mag-uwi. Ngunit hindi kayo maaaring mag-uwi nang wala akong pahintulot, sabi ni Maria. Pagkasabi niyon ay biglang naglaho si Maria. Hindi rin nakinig ang mga tao. Nagpatuloy sila ng pagkuha ng mga bunga at panghuhuli ng mga hayop habang pasan-pasan ang kanilang mga dala at tila bumibigat ang mga ito. Ayan. Nang tingnan nila ang kanilang pasan at nakita nilang ang mga bato ang laman ng sako. Mga bato ang laman ng sako nila.
Ayan, naalala nila na ang banta ni Maria, sa pagkatakot sila ay nagtatakbo at nakita nila ang diwata na nag-aabang sa kanilang daraanan. Tinutulungan ko kayo sa inyong pangangailangan. Ngunit hindi rin kayo nakontento sa aking mga ibinigay. Ngayon ay gusto pa ninyong magnakaw. Dahil sa ginawa ninyo, gagawin ko kayong mga baboy. Galit na galit na sabi ng diwata. Ilang sandali pa lamang, sa pagwawasiwas ni Maria ng kanyang baton, ay naging baboy ang mga tao. Hindi naglaon ay naniwala silang ang gawang iyon ni Maria ay para sa kanilang kabutihan. Sumuko sila at sumang-ayon sa hiling ng diwata hanggang sa makilala siyang si Mariang Sinukuan. Ayan. Diba? Sa kwento, natutunan natin na makinig, magpaalam muna sa may-ari bago kumuha, diba? Diba? Oh, pag nagpaalam tayo sa may-ari, oh, hindi tayo pagagalitan, diba? Tingnan mo ang ginawa ni Mariang Sinukuan. Pinarusahan niya yung mga tao, di ba? Base sa kwento, dahil hindi sila nakinig na magpaalam muna bago kumuha ng kumuha. Kaso gahaman yung mga tao, kuha ng kuha sila, di ba? Ano nangyari sa kanila? Ginawa silang? Anong ginawa sa kanila? Ginawa silang? Mga baboy, di ba? Ginawa silang mga baboy. Pinarusahan sila ni Mariang Sinukuan. Ayan.